Pabor ang ilang criminology students na ipagbawal ang mga tattoo sa mga pulis, pero pakiusap naman ng ilan, huwag namang pagbawalan kung hindi naman kita sa uniforme ang tattoo. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Bawal ang tattoo sa mga tauhan ng PNP. Alinsunod yan sa ipinasang memo noong Marso. Sakop ng tattoo ban ang mga uniformed at non-uniformed personnel ng pambansang pulisya.
For some, sinasabing creative art ito, this is an expression of oneself belief and sa artistic side po nila, but in every right po, there's always a boundaries po. Dito po ay nasa loob po tayo ng uniform service kasi pangit po naman na naka-uniforme po yung mga pulis po natin na tadtad po ng tato.
Ayon sa PNP, kung meron ng tattoo ang mga pulis, kailangan nila itong ideklara at hindi na pwedeng dagdagan pa. Kailangan namang burahin ng mga pulis ang tattoo nila kapag kita o nakalabas ito sa kanilang uniforme. Halimbawa ay kapag nasa braso. Mahigpit na ipinagbabawal ang mga tattoo na may kaugnayan sa extremism o pagkapanatiko, sexist o racist at iba pang hindi disenteng tingnan. Bawal din ang tattoo sa mga nag-a-apply na pulis. Wala namang problema dyan ng ilang criminology students.
Para mas formal na tignan yung mga law enforcer natin. Yung tingin ng ibang tao sa'yo, mas komportable sila. Paano nila po tayo susundin kung hindi po sila komportable?
Ang ilang nakausap namin, ayaw ding may tattoo ang mga pulis.
Mas maganda wag na magpatato kasi ang tato hindi magandang tignan. Kung pulis ka dapat, disente ka, malinis ka.
Pero sabi naman ng ilan, porke ba may tattoo ay hindi na agad disente, hindi raw yan basehan ng pagkatao.
Depende naman po sa pulis yan. Kasi sila rin magpapatato, sir. Decision nila yun.
Nauunawaan naman daw ng grupo ng tattoo artists ang patakarang ito ng PNP. Katunayan, may mga kliyente sila nag-a-apply sa PNP at nagpapatanggal ng tattoo. Pero sana hindi raw pagbawalan ng mga pulis na magpatato kung sa bahagi naman ito ng katawan na hindi naman nakikita.
Kasi hindi pa rin naaalis sa Pilipinas ang tattoo discrimination eh. Para pag lumabas sila sa press, humarap sila sa tao, ano pa rin, maganda pa rin.
Paliwanag ng PNP, hindi diskriminasyon ang tattoo ban.
Pag kami po ay pumasok sa serbisyo, meron po kaming oath of office. Nakalagay po doon, dapat ay i-maintain namin yung isang reputation that speaks well of the organization. If you cannot follow regulation, then maluwag po ang pinto ng PNP para po kayo ay mag-resign.
Exempted naman sa kautusan ang mga itinuturing na aesthetic tattoo gaya ng nasa labi o kilay. Ipatutupad ang tattoo ban 15 araw matapos ma-publish ang memo. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.